Magandang buhay! Tayo muli ay mag-aaral ng Edukasyon sa Pagpapakatao 10. Ihanda na ang inyong mga module, papel, at bago tayo magsimula, tayo muna ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa biyaya ng buhay. Pinupuri ka namin. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Mapagtanto rin po sana namin ang kahalagahan ng pag-aaral bilang susi sa magandang kinabukasan. Bigyan mo po ng lakas ng pangangatawan ang aming mga mahal sa buhay, lalo't higit ang aming mga magulang at masulit namin sa dunong at karangalan ang bawat sentimong kanilang pinaghihirapan. Gabayan mo po ang aming mga guro at pamunuan upang magampanan ang mga tungkulin sa kanilang balikat na kaatang. Huwag mo po kaming pabayaan. Hawiin mo po ang kapahamakan sa aming daraanan at puspusin ng Espiritu Santo upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, dumako naman tayo sa ating virtual classroom rules. Ilan sa mga dapat nating tandaan, dapat tayo ay on time kapag kapasok sa ating online class. Then, i-feel natin na kahit tayo ay nasa bahay ay para pa rin tayong nasa eskwelahan. I-mute natin ang ating mga microphone at i-unmute lamang ito kapag tayo ay tinawag ng ating guro or may gustong sabihin. Makinig maigi at have fun and do your best. Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol pa rin sa module number 11, ang pagmamahal sa ating bayan. Tayo ngayon ay nasa ika-6 na linggo na ngayong quarter number 3. Para sa ating mga obheto, sa module na ito, inaasahang maipamamalas mo ang mga sumusunod na kaalaman, kakayahan at pang-unawa. Una, na pangangatwiranan na nakaugat ang pagkakakilanlan ng tao sa pagmamahal sa bayan. Ikalawa, nakagagawa ng angkop na kilos upang maipamalas ang pagmamahal sa bayan or patriotismo. Subukan muna nating magbalik tanaw. Natatandaan mo pa ba ang turo sa iyo nung ikaw ay nasa elementary pa? Na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Kanino nga ba ito nagmula at ano ang kanyang dahilan kung bakit niya kaya ito nasabi? Magaling! Ngayon, tayo ay nahaharap sa pandemya. Ano ang madalas mong pinapanood? Ano naman ang iyong paboritong kainin? Sumagi din ba sa iyong isip ang mga Korean nobela na iyong sinusubaybayan gaya ng trending na Chloe or yung Crash Landing on You, pati na rin ang It's Okay Not to Be Okay mula sa panonoodin natin sa Netflix o kaya yung Squid Game at marami pang iba na talaga namang patok na patok sa Netflix na talaga namang tugma sa pandemya ang ating kinakaharap ngayon. Bigla mong naalala ang mga tsokolating iyong paborito gaya ng Toblerone, maging KitKat at kaya Cadbury. Diba samantalang nakakalungkot isipin na yung gawang atin ay yung hindi pinapansin gaya ng Cloud9 or kaya Big Bang na siyang kasing lasa lang naman ng mga imported na produkto. So, paano mo nga ba maipapakita ang wagas mong pagpapahalaga sa iyong bayang sinilangan? Mahusay! Kailangan ba ang pagbubuwis ng buhay sa pagkakaroon ng lubos na pagmamahal sa bayan?
Para sa'yo, ano nga ba ang pagmamahal sa bayan? Ang pagmamahal sa bayan ay ang pagkilala sa papel na dapat gampanan ng bawat mamamayang bumubuo rito. Tinatawag din itong patriotismo. Ito ay mula sa salitang pater na ang ibig sabihin ay ama, na karaniwang inuugnay sa salitang pinagmulan or pinanggalingan. Ang literal na kahulugan nito ay ang pagmamahal sa bayang sinilangan or native land. Ang pagkasabuhay nito ay sa pamamagitan ng marubdob na paggawa ng trabahong pinili o ibinigay, aktibong pakikilahok sa interes ng mayorya or kabutihang panlahat at pagsasawata sa mga kilos na di makatarungan at hindi moral. Kadalasang inuugnay din ang patriotismo sa nasyonalismo, ngunit hindi sila magkasing kahulugan yung dalawang aking nabanggit. Ang nasyonalismo ay tumutukoy sa mga ideolohiyang pagkamakabayan at damdaming bumibigkis sa isang tao at sa iba pang mga may kaparehang wika, kultura at mga kaugalian or tradisyon. Iba ito sa patriotismo ha, dahil isinasaalang-alang nito ang kalikasan ng tao. Kasama rin dito ang pagkakaiba sa wika, kultura, relihiyon na kung saan tuwiran nitong binibigyang kahulugan ang kabutihang panlahat. Para sa'yo, mahirap bang gawin at ipakita ang pagmamahal sa bayan? Ang kailangan lamang natin ay disiplina, pagiging matapat at higit sa lahat pagmamahal sa pamilya at pati na rin sa kapwa para ipakita natin ang pagmamahal sa ating bayan. Paano mo naman maipapakita at maituturo ang pagmamahal sa bayan? Totoo no, na noon ibinubuwis ng ating mga bayani ang kanilang buhay para sa bayan. Bagamat sa panahon ngayon, hindi kailangan magbuwis ng buhay para ipakita ang pagmamahal sa bayan. Sapat na ang katapatan, paggalang at pagpapahalaga. Ngayon, mahalaga na mahalin natin ang ating bayan sapagkat alamin natin ang kahalagahan ng pagmamahal sa bayan. Alam naman natin no, na ang pagmamahal sa bayan ay mahalaga talaga. Walang sino man ang ligtas sa pagkasabuhay ng responsibilidad na ito. Dahil ang tao ay umiiral na nagmamahal at sumasakatawang diwa, ito ay nangangahulugan na tayo bilang tao ay umiiral sa mundo kasama ang ating kapwa. So una, ito ay ipinaglalaban ng ating mga bayani upang hindi masakop ng mga dayuhang mananakop. Ikalawa, ito ay ang ating tahanan at ito ang bansa na ating sinilangan. Ikatlo, ang ating bansa ay ang kumakatawan sa atin. Nire-represent natin yung ating bansa. Ikaapat, ang ating bayan ay tanda ng ating kalayaan. Ang pagkapamalas ng pagmamahal sa bayan ay pagkasabuhay ng pagkamamamayan. Isang individual na ibinabahagi ang talino sa iba. Pinangangalagaan ang integridad ng pagkatao, pinahahalagahan ang karangalan ng pamilya, na ang pagmamahal ay likas bilang taong may malasakit para sa adhikaing mapabuti ang lahat. Ang pagmamahal na ito ay nakaugat sa kanyang pagkakakilanlan bilang taong may pagmamahal sa bayan na kung saan iniingatan syempre yung ating karapatan at dignidad.
Ngayon, puntahan naman natin ano-ano nga ba ang mga paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bayan. So una, syempre kailangan natin ito or maipapakita natin ito sa pamamagitan ng paggalang sa watawat. Nandyan din ang pagsunod sa mga batas, paggalang sa mga patakarang ipinatutupad ng pamahalaan, pagtangkilik sa mga lokal na produkto, gawin pa din ang kultura, tradisyon at kinagawian ng mga Pilipino, at huwag magpadala sa kaisipang dayuhan. Ngayon, may mga paglabag sa pagkasabuhay ng pagmamahal sa bayan. Kung ikaw ay lumalabag sa pagkasabuhay ng pagmamahal sa bayan, nangangahulugan lamang na ikaw ay walang pagpapahalaga sa ating mga tradisyon at kultura. Bilang isang Pilipino, kailangan mong isabuhay ang iyong pagmamahal sa bayan sapagkat bilang isang Pilipino ay tungkulin mo ito. Ngayon, may mga halimbawa ng paglabag sa pagkasabuhay ng pagmamahal sa bayan. Una, kung hindi mo pinapahalagahan ang ating kultura at mga tradisyon. Kung hindi mo naman din tinatangkilik ang ating mga sariling produkto. Kung ikaw ay nagkakalat ng basura. At kung isa ka sa mga pumuputol ng puno sa kabundukan. At kung isa ka din sa mga humuhuli at pumapatay ng mga hayop na ipinagbabawal hulihin o yung mga endangered na. Then, kung ikaw ay isa sa mga lumalabag sa mga batas na ipinatutupad ng bansa. Ngayon, narito naman yung talahanayan ng mga pagpapahalagang ito batay sa 7 dimensyon ng tao na nakalahad sa batayang konseptual ng edukasyon sa pagpapakatao. So, meron tayong mga dimensyon ng tao. Nandyan yung pangkatawan na kung saan ang mga pagpapahalaga na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan, ito ay mula sa 1987 Constitution ng Pilipinas. So, sa pangkatawan, nandyan yung pagpapahalaga natin sa ating buhay. Sa dimensyon naman ng pangkaisipan, na ipapakita natin ang ating pagpapahalaga sa katotohanan. Sa moral na dimensyon naman ng tao, nandyan ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa. Sa espiritual na dimensyon naman ng tao, ang pagpapahalaga na ating ipinapakita ay ang ating pananampalataya. Sa ikalima naman ay yung panlipunan na dimensyon natin na kung saan ang mga pagpapahalaga ay paggalang, katarungan, kapayapaan, kaayusan at pagkalinga sa pamilya at salinlahi. Sa pang-ekonomiya naman na dimensyon ng tao, nandyan ang pagpapahalaga natin sa ating kasipagan, pangangalaga sa kalikasan at kapaligiran. Sa pampolitikal naman na dimensyon ng tao, nandyan ang pagkakaisa, kabayanihan, kalayaan at pagsunod sa batas ang mga pagpapahalaga na ating naipapakita na kung saan ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa bayan. At sa kabuuang dimensyon or sa lahat ng dimensyon ng tao, nandyan ang kailangan na pagpapahalaga ang pagsusulong ng kabutihang panlahat. Ang mga kaalamang ito ay pinatutunayan ng pahayag ni San Juan Pablo XIII. Siya ay mula noong 1818 hanggang 1963. Sabi niya, ang dignidad ng persona ng tao ay kasama sa kanyang karapatan na maging bahagi sa aktibong pakikilahok sa lipunan upang makapag-ambag sa kabutihang panlahat.
Ngayon, puntahan naman natin yung mga angkop na kilos na nagpapamalas ng pagmamahal sa bayan. May mga magagawa ang isang mamamayan upang mabigyan ng solusyon ang mga problemang kinakaharap ng bayan, mulat sa mga katotohanang kabahagi ng pagbabagong kailangan ng mga kabataan. Bukod sa mga tungkulin na dapat isabuhay bilang isang Pilipino at mamamayan ng ating bansa na nakasaad sa ating konstitusyon, may mga simpleng bagay na maaaring isabuhay upang makatulong sa bansa. Ito ay ayon kay Alex Lacson. So una, nandyan yung mag-aral ng mabuti. Siyempre, ang isang taong may pinag-aralan, hindi kailanman mag-iisip na gumawa ng anumang paglabag sa mga batas na ipinatutupad ng kanyang bansa. Bagkus, ang kanyang natutuhan sa pag-aaral ay gagawin niyang paraan upang mahanapan ng solusyon at tulungan ng bansa sa problemang kinakaharap at haharapin ito. Sumunod, huwag magpahuli, ang oras ay mahalaga or time is gold. Ang pwedeng maging susi upang maging positibo ang ibig sabihin ng Filipino time na sikat na sikat sa atin ay ang pagiging huli sa mga pagtitipon, program at iba pang mga gawain ay hindi makakatulong sa pagsulong ng anumang grupo, organization at sa kabuuan ng bansa. So, di ba nga meron tayong ipinasa na RA 10535 o mas kilala bilang Philippine Standard Time ay makakatulong upang ang bawat Pilipino ay magkaroon ng tamang oras na susundan. May batas o wala, kailangan gamitin ang oras ng tama. Kailangan isulong ang kultura ng pagiging maagap or culture of punctuality. Ikatlo, pumila ng maayos. Unahan sa pila, gitgitan sa kalsada na kung minsan dahilan ng pagkatalo, na minsan nauuwi pa sa aksidente, away, bugbugan, hanggang sa patayan. Sabi nga nila, disiplina lang pakiusap. Mababaw kung tutuusin pero kailangan natin itong sundin. Ikaapat, awitin ang pambansang awit ng may paggalang at dignidad. Kung may simpleng bagay na maaaring gawin ng isang mamamayan para sa kanyang bayan or sa bansa, ito ay ang igalang ang kanyang pagkakakilanlan. Pangunahin na rito ang pambansang awit. Awitin ito ng buong puso at may paggalang. Sumunod, maging totoo at tapat, huwag mangopya or magpakopya. Isa sa pangunahing problema ng bansa sa kasalukuyan ay ang kawalan ng katapatan, lalo ang iilang mga nasa pamahalaan, di ba? Ang mga tao na inaasahan na mangangalaga sa karapatan ng mamamayan. So, yung katapatan ay unang itinuturo sa bahay at pinauunlad at pinalalawak ito sa school at sinasabuhay syempre sa ating lipunang kinabibilangan. Ang pangungopia or pagpapakopya na kadalasang ginagawa ng isang mag-aaral ay hindi makakatulong upang maging matapat at totoo sa lahat ng panahon at pagkakataon. Kailangan din natin syempre magtipid ng tubig, magtanim ng puno at huwag magtapon ng basura kahit saan or kung saan-saan. Ang solusyon sa lumalalang problema ng bansa o ng mundo sa kapaligiran ay nasa kamay ng mga mamamayan. At ito ay ang responsableng paggamit ng pinagkukunang yaman nito. Kasama na rito ang pagtitipid ng tubig, kuryente, pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng puno at tamang pagkatapon ng basura.
Iwasan ang anumang gawain na hindi nakatutulong. Ang kalusugan ng tao ay yaman ng bansa. So yung mga gawain gaya ng pag-inom, paninigarilyo, yung mga bisyo, pagsusugal, at labis sa pagkahilig sa paglalaro ng computer ay tuwirang hindi nakakatulong sa sarili at sa kabuuan sa pag-unlad ng bansa. Nandyan din ang bumili ng produktong sariling atin, huwag peke or mga smuggled. Ang pagtangkilik sa produkto ng bansa ay hindi pagiging makasarili, paraan ito upang lalo pang matulungang mapalago at maiangat yung ekonomiya ng bansa. Na sa huli ay ang mga mamamayan naman syempre yung makikinabang nito. Ang produktong masasabing tunay na gawang Pilipino ay likas na matibay, maganda at maayos ang pagkakagawa kaysa sa ibang bansa. Sumunod, kung pwede nang bumoto, isagawa ito ng tama, lalo na ngayon na malapit na ang eleksyon, no? Ito ay maisasagawa sa pamamagitan ng pagpili ng tamang pinuno na kakatawan sa mga bagay na nais mangyari sa lipunang ginagalawan. Ang boto ay hindi ibebenta at ipagpapalit sa kung anumang pabor o material na bagay. Sumunod, alagaan at igalang ang nakakatanda. Ipagpatuloy yung nakaugalian natin kagandahang asal na pagmamano at pagkasabi ng po at opo or oho. Ang pangangalaga sa nakakatanda ay isang pananagutan. Ang pananagutang ito ay maisabuhay sa pamamagitan ng pagbibigay galang sa nakakatanda, bahagi man ng pamilya or hindi. Sumunod, isama sa panalangin ang bansa at ang kapwa mamamayan. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi matatawaran kailanman. Ang pagtawag sa Kanya, paghingi ng patnubay ay mahalaga sa pagsasakatuparan ng mga mithiin sa buhay. So napakalaking bagay para sa bansa at sa kapwa mamamayan kung lagi silang isasama sa panalangin. Sabi nga nila, pakikinggan at hindi papabayaan ng Diyos ang pamayanang nagkakaisa sa pananampalataya at paggawa para sa kabutihan panlahat. So ngayon, para sa pag-alam ng ating natutunan, suriin ang larawan at itala ang iyong mga ideya hinggil sa kahalagahan ng pagmamahal sa bayan gamit ang grapikong representasyon. Mahusay! Para sa pangwakas na pagsusulit, isulat sa patlang ang like or dislike batay sa konseptong isinasaad ng bawat item. Una, ang pakikilahok sa mga gawaing pangkalikasan ay malaking tulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kagandahan ng ating sariling bansa. Like or dislike? Ikalawa, pagtangkilik ng mga peke or smuggled na produkto ay sa isa sa mga kadahilan ng mas mura ang halaga nito. Like or dislike? Ikatlo, ang ibig sabihin ng pater ay ina na karaniwang inuugnay sa salitang pinagmulan or pinanggalingan. Ikaapat, ang mga pagpapahalaga na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan ay mula sa 1986 Constitution ng Pilipinas. Like or dislike? Sumunod, ang pagbubuwis ng buhay ay isang pamamaraan ng pagpapakita ng tunay na pagmamahal sa bayan. Like or dislike?
Para sa susunod, piliin ang sagot sa loob ng kahon at isulat ito sa sagutang papel. Ang inyong mga pagpipilian ay ang tunay, disiplina, salitang pagkamakasarili at pandaraya, tapat, maglingkod, sakim at magnanakaw, at tungkulin. Para sa ika-6, ang pagmamahal sa bayan ay isang mahalagang blank ng isang mamamayan sa isang bansa. Ikapito, ang isang mamamayang may pagmamahal sa bayan ay nauunawaan ang pangangailangang blank sa bayan at sa kapwa. Ikawalo, ang ugaling blank at blank ay nakakahadlang sa pag-unlad ng isang bayan. 9 at 10, mahalaga ang pagiging blank sa pagsunod sa mga batas na ipinatutupad dahil sa ganitong paraan na ipapakita natin ang tamang blank. Mahusay! Para sa pagninilay, natutunan natin sa ating aralin ang pagmamahal sa bayan ay dapat syempre nakatatak sa ating kaisipan at kalooban na dapat itong mahalin at pahalagahan gaya ng pagpapahalaga natin sa ating sarili. So ngayon, pagnilayan ng iyong mga naging kilos at ugali sa mga nakaraang gawain at magkaroon ng pag-alam sa dapat na pahalagahan na kilos at mga dapat na baguhin sa mga gawaing labag sa pagmamahal sa bayan. Para sa criteria sa pag-i-score, para sa 5 puntos kapag napakahusay, kompleto at komprehensibo ang nilalaman ng talata. 4 points para sa mahusay, kompleto ang nilalaman at maayos na nailahad ang sagot. At para sa 3 points naman, mapaghuhusay, hindi gaanong maayos na nailahad ang sagot. So ang kailangan ninyong mailagay ay nilalaman, ano nga ba yung pagpapahalaga at mga dapat baguhin. Mahusay! Binabati ko kayo, ating ipagkapatuloy sa susunod na linggo ang panibagong aralin. Lagi nating tatandaan, manatiling mabuting tao at maraming salamat. Paalam!